Hello guys! Ayan, sinilip lang natin ang mga tanim natin na ampalaya.
Você quer sexo agressivo, bunda ardendo, vou dar tapa, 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 tapa.
Tingnan mo yung mga bunga na oh. Ayan guys. Ayan na tayo ng ampalaya. May mga pitasin na tayo guys.
Toma, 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 toma.
Dami ng maliliit na kasunod. And ayan, unti-unti na rin po silang kumakapal.
Toma, toma, toma.
Papakinabangan na natin ang mga tinanim natin guys.
Em quatro paredes, eu vou acabar
Toma, toma,
Appreciate the view.